Ayan mga Kaluds Idol at uh, magandang hapon sa inyong lahat. Nandito kami at uh, magtatanim kami ng mga sitaw mga Kaluds Idol dahil tag-ulan na mga Kaluds Idol. Ayan. Like and share, paki-comment sa comment section at uh, paki uh, uh, support naman ang aking uh, YouTube channel Leonardo Alias Vlog. Ayan. Pakipindot naman ang button bell para sa ganun updated kayo sa aking mga upload sa araw-araw. Ayan. What's up mga Kaluds Idol?
Nawa ang sirena na to sa kanyang sitawan.
Sitawan.
Hindi sitawan ang mangyari dito. <laughs> Iyakan.
Ayan mga Kaluds Idol, sitaw.
Paiyakan. Paunahan. Ang mangyari dito, paunahan eh.
Marbis.
Paunahan na mag-harvest.
Kasama ko yung mga magnanakaw sa labas.
Walang hiya. Pasosyo yung mga ano, kapitbahay.
At bahay.
Hindi ka nag-iisa. Hindi nagdadalawa ka. Uy, bali itong isa.
Dali yan.
Wala. Wala siya. Haba naman ang inano mo. Haba ng pinutas mo kanina. Ay, ilan pa ba? Ilan pa sa'yo? Ilatag mo at baka maano. Ay, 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 gamitin niyo sa akin. Mulupot eh.
Ay, pumulupot.
Bali pa nga. Bali ng hangin. Nabali ng hangin.
Ulan ito mamayang madaling araw. Buhay na to, no?
Buhay na yan. Hirap ng ganito. Pulupulupot yung mga dahon nila.
Sa hangin kasi yan.
Ano? Kompleto na.
Ilan pa? Wow, parang sasakto lang ah. Walang susubra.
Sakto yan, di naman ito. Hindi ng butas.
Kaya tayo hindi tayo makapag ano ng ibang ano ah. Ang gagawin natin sa ano ito. May apat pa. Ayan, tara natin sa may gilid-gilid dyan. Sa dyan, may pwede. Saan ba dyan? Kahit dito, sa may puno.
Oh, dyan sa puno.